Hello guys, at September eight, nine, twenty twenty-three, yung biglaang kanina nasa bahay ka lang, tapos biglang may tumawag sa'yo, ayan, kinakailangan i-assist. Ito kami ngayon sa Karpa. Ayan. Hmm, nawa po maging okay po ang kalagayan ng aming sinamahan. Patnubayan niyo po aking mga gabay. Ang tao na aming sinamahan, nawa ay maging malakas at masigla na siyang muli. Upang mawala na po ang pangamba sa isip ng kanyang mga mahal sa buhay. Dagdagan niyo pa po ang lakas niya. Ah, pero bago po namin i-dalhin dito or i-check up kanina ay hinawakan ko muna po at binigyan ko ng dagdag lakas para po umabot sa ospital dahil po kanina nung hinawakan ko ay putlang-putla na po talaga siya, puting-puti na ang labi, nanlalamig na po ang katawan. Thank you Lord at maayos pa naman po namin na ihatid dito sa ospital. Nawa po ay maging malakas po siya. Yun pa lamang po sa ngayon. Magandang hapon sa lahat.